Hello guys! Welcome back sa Pangkabuhayan T V. Sa video na to ating pag-uusapan ang tungkol po sa One Account ni R C B C. Sa mga hindi pa alam, ang One Account po ay checking account po ito ni R C B C at para sa akin ito po ang pinakamaganda sa lahat ng checking account na uh, in-applyan ko. Sa kasalukuyan, mayroon po akong uh, B D O Rural Bank na checking account. Mayroon akong Union Bank M, uh, M S M E checking account. Mayroon din po akong Security Bank checking account. At ang pang-apat po ay ang uh, One Account ni R C B C. So, bakit ko sinabi na maganda kay R C B C One Account? Dahil bukod tangi pong si R C B C One Account ang zero maintaining balance. Lahat po ay mayroon pong maintaining balance. Sa B D O uh, Rural Bank, dahil sa business ko din po yun, uh, business account, so ang uh, maintaining balance po ay fifteen, uh, fifteen thousand. Samantalang sa M S M E, ano, sa Uh, Union Bank naman ay five thousand. Ang pinakamalupit doon si Security Bank, yung all-in-one nila na twenty-five thousand ang maintaining balance. So dito kay R C B C One Account, bukod sa zero maintaining balance, mayroon din po itong higher interest rate compared po sa ibang uh, checking account. And then may kasama po itong uh, debit card. Katulad siya ng Security Bank. Sa Security Bank, mayroon din siyang debit card. Pero sa M S M E ni Union Bank at saka ni uh, B D O Rural Bank, wala po siyang card. Wala siyang debit card. Then, mayroon po itong life insurance, personal accident insurance, and card insurance. At ang pinakamaganda, free withdrawal at any bank, uh, BancNet A T M. Tapos, mura lang ang uh, checking nila. Unlike po sa ibang mga checking na sa B D O ay two seventy-five, sa Union Bank ay nasa four hundred. Ang Security Bank, hindi ko alam kasi yung nasa akin ngayon ay free pa. Pero dito po sa, ano, sa R C B C ay two hundred fifty lang. So, murang-mura. And Uh, pinaka maganda dito kay R C B C ay yun lang talagang zero maintaining balance. Hindi mo na kailangan ng uh, maglagay pa ng maintaining balance. Pero siguraduhin mo lang na kung mayroon kang checking na inisyo, uh, bago pa man ito ma-clear ay napasukan na ito ng uh, enough amount para po doon sa cheque na mag-clear. De, ang bukod pa sa binanggit ko, mayroon pang isang pinakagusto ko din. At ito yung pinakagusto ko.
Isa pang rason kung bakit nagustuhan ko ang One Account ni R C B C ay dahil every time po na mayroon akong inisyo na ano na cheque tapos uh, nag-clear na ito, automatic po na makakatanggap po ako ng S M S notification. Kagaya nito, dalawa po ito. At ngayong araw, mayroon po akong uh, nag-clear na cheque. Ang isa dito ay uh, ten thousand. Ito ay para sa aking share capital sa uh, isang cooperative kung saan member ako, ang Silangan Multipurpose Cooperative. And then itong isa naman thirty-eight thousand six hundred five. Ito yung supplier ko po sa cellphone and accessories. So napakaganda ng uh, R C B C at wala pong katulad. Kaya uh, palagi ko nang ginagamit si R C B C. Oh, sa apat na checking account na mayroon ako, uh, nagbabalak po ako na mag-maintain na lang ng isang uh, uh, checking account at wala nang iba kundi si R C B C. Walang branch si R C B C na malapit sa akin. Mga ano pa, mga three hours pa back and forth ang uh, travel papunta sa branch. Pero mas gusto ko siya dahil uh, supported din po ito sa InstaPay at saka PisoNet. So hindi na kailangan na palagi akong pumupunta sa branch. Then ang aking uh, online business din, ang uh, one of my mode of payment na ginagamit ay ang ano, ang uh, uh, R C B C. So yun po yun. Kaya kung kayo po ay wala pang account ni R C B C na checking account na tinatawag na one account with uh, zero maintaining balance, mag-open na po kayo or magbukas na po kayo. Uh, itong sa akin ay ginawa ko ito ano eh, uh, online. Nag-apply po ako online, tapos sa online kasi papipiliin ka kung uh, saang branch, pinakamalapit na branch doon mo isasubmit yung uh, necessary requirements na kung sa one account. So ang ginawa ko pong source of income ay aking business, kaya uh, uh, nag-submit po ako ng business permit, ng uh, D T I at ng C O R from B P, uh, B I R, and then uh, ang aking valid I D. So plus ano po, proof of billing. So yun po yung sinumiti ko doon sa pinakamalapit na branch kung saan doon ko din kinuha ang aking checking ano, uh, book, checkbook, checking book, checkbook pala. So guys, inaanyayahan ko po kayo na kung wala pa kayong checking account, ito na ang pinaka the best sa inyo. Lalo na ito sa mga, uh, maganda ito para sa mga nagsisimula pa lang sa negosyo. O, magagamit mo talaga siya. O, kaya maraming salamat po sa mga nanonood, please huwag kalimutang mag-subscribe po sa Pangkabuhayan T V. Shoutout sa aking mga subscribers at mga viewers. Hanggang sa muli, paalam.